Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala sa inyo ng mga malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Marami sa atin nangangarap pa rin na mapalago ang perang napag-ipunan, tulad na lang ni Mang Arsenio. Pero ang masakit, ang kanyang inimpok na halos isang milyon ay natangay lahat. Si Mang Arsenio pala'y Na-goyo, Na-onse, na one, two, three. Mahigit dalawang dekada na na nagsilbing installer o tagakabit ng aparato si Mang Arsenio sa isang malaking kumpanya ng telepono. Taong two thousand one, kinailangan niyang magretiro.
Sabi niya sa akin, mahigit isang milyon na matatanggap niya. Tapos nabanggit niya din sa akin na ilalagay niya sa parang pyramiding.
Ang una, tutol yung misis ko. Sabi niya, i-invest na lang natin, tayo na lang maghanap buhay, tayo pa may control.
Kasalukuyang nasa kolehiyo ang apat na anak ni Mang Arsenio noon. At tanging sa kanyang balikat nakaatang ang pagtataguyod sa mga ito. Mahigit isang milyong piso ang perang nakuha ni Mang Arsenio sa kanyang pagreretiro. Ito'y kanyang inilaan para sa pag-aaral ng kanyang mga anak at pagpapatayo ng negosyong karinderya na ito dito mismo sa harapan ng kanilang tahanan.
Yung mga kasamahan mo dito, nandito na nag-invest sa akin.
Nagkaroon ng seminar, naengganyo ako kasi nilakihan ko pa. Ginawa kong three hundred fifty thousand ang investment ko.
Okay, sige. Ito na yung pera.
Oh.
Ikaw nang bahala magbilang yan, ha?
Inilagay ni Mang Arsenio ang limang daang libong piso sa kumpanyang One Heart Multipurpose Cooperative. Ayon daw sa ahenteng humikayat sa kanya, tutubo daw ang kanyang pera ng pitong porsyentong interes kada buwan. Pwede rin naman daw niyang makuha ang prinsipal o puhunan anumang oras niyang kailanganin.
Sigurado ka din, ha?
Parang nasa bangko din daw yung pera namin. Imbis na sa bangko, sa, kasi sa bangko daw, one, eh, one to two percent lang ang interest, eh dun malaki ang interest.
Nakita mo ba to?
Oh, eh ano naman yan?
Tingnan mo!
Sa loob ng isang taon, mahigit dalawampung libong piso ang buwan-buwang nakukubra ni Mang Arsenio sa negosyong nangako ng dobleng balik sa kanyang pera.
Oh. Di ba? Oh, di ba? Nakita mo na yan. Yan yung... Dalawa, tatlo. Huwag na kang bilangin to. Ikaw na nga magbibilang ito.
Hanggang isang araw, binulaga siya ng balitang wala na raw pondo ang kumpanya.
Nagpaloko ng ganyan!
Bilangin ko, ha?
Sige.
Isa, dalawa, tatlo.
Mula buwan ng Agosto two thousand one hanggang Pebrero ng sumunod na taon, patuloy na nakakatanggap ng dividendo si Mang Arsenio sa kanyang ipinuhunan.
Bilang ito. Hmm, sige na. Kasi hawakan mo na nga. Talaga, parang wala kang tiwala.
Pero pagkatapos ng tatlong buwan mula noon, nagsimula na siyang magduda.
August pa lang, kinakabahan na ako. Kasi may nagsasabi sa akin, pare, withdrawin mo na. Kaibigan, withdrawin mo na. And siyempre, hawak ko pa, paano ko withdraw? Hawak ko yung advance interest. Hanggang sa October two thousand two, wala, wala, nag-collapse na.
Ingat ka!
Patuloy na nagdagdag ng puhunan si Mang Arsenio sa kumpanya, na kanyang napag-alaman ay nasa pagmamay-ari ng Multitel, ang kumpanyang pag-aari umano ni Rose Baladjay. Noong panahon na yon, unti-unti na ring pumutok ang issue ukol sa kumpanyang Multitel na itinatag ni Rose Baladjay noon pang nineteen ninety-eight.
Base dun sa Articles of Incorporation na sinubmit ng Multitel sa S E C, uh, authorized sila na mag-engage sa lending business. But merong proviso doon na that the borrowing should not, uh, be sourced from not more than nineteen investors. Majority stockholder nito si Rosario Baladjay and her husband, Saturnino Baladjay.
Other than the personal check, is there any other proof that
Oktubre ng taong two thousand two, nang pumutok ang umano'y panloloko ng grupo ng Multitel sa madla.
Ang nilabag nilang batas ay yung uh, violation ng uh, Republic Act uh, sixteen eighty-nine uh, in relation to Article three one five ng Revised Penal Code. Ito yung increasing the penalty for certain forms of swindling. Yung Article three one five naman, ito po yung estafa. Maliwanag na one, two, three ito kasi nga panloloko nga ito eh.
Kalahating milyong piso sa retirement pay ni Mang Arsenio ang natangay nang pumutok ang umano'y pyramiding scam ni Rose Baladjay na sa mga panahong yon ay talagang kilalang kilala na. Ang malaking interes na ipinangako, naku ayon, tumalbog at biglang naglaho. Pero hindi lang pala doon na one, two, three itong si Mang Arsenio na masyadong mapagtiwala.
Pero siguraduhin mo ha, na talagang kikita tayo ng malaki.
Naghulog din si Mang Arsenio ng halagang tatlong daang libong piso sa isang kumpare.
Last mallet na yan.
Sabi niya, pare, bagsak na yung Multitel.
Laki ng tiwala ko Ayan ang hinahanap ko ng negosyo ngayon.
Baka pwedeng natitira mo eh, dito mo na invest para makatulong naman ako sa'yo. Hinulog-hilugan lang ako ng paunti-unti hanggang sa hindi na ako binayaran.
Dito halos gumuho ang mundo ng pamilya.
Nung una inisip ko dahil pera na wala, pinaghirapan ko. Talagang ganun eh. Yun ang binigay sa'yo ng pagkakataon. No?
Sa ngayon, unti-unting bumabawi si Mang Arsenio sa laki ng nawalang kabuhayan. Ume-extra itong electrician, mabawi lang ang ipinuhunan.
Nasa hukuman pa rin ang kaso ng tinatawag na Queen of Pyramiding na si Rose Baladjay. Pero patuloy pa rin may naloloko at nauubos ang kabuhayan dahil sa mga ganitong uri ng pagpapalago ng pera. Para kay Mang Arsenio, isa itong malaking aral na kanyang pilit kinakalimutan, kasabay ang pagbabagong muli sa isang masaklap na naging kapalaran.
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento? Gusto niyo bang malaman ngayon ito? Gusto niyo bang mga kwento?